Di ba, ano yun? Ano yun? Ang makakuha noon, pamilya mo. Hindi ikaw. Kaya huwag ka nang tumaas ng kamay. <laughs> Kamay. Bakit? Para walang mangyari na hindi maganda. No? <laughs> Sabi ni Bijan, tama. <laughs> Okay! Ngayon. Wala talagang inaantok dito. Hmm. Bakit kaya walang inaantok? Yung nag, nagtitext, nadidistract. <laughs> Ano? Yung tumatawag, nadidistract. Bakit? Ganun po ako. Hindi ka makapagpatuloy sa transaksyon mo ngayon. Habang nasa loob ka ng P D O S. Bakit? Transaksyon natin to. <laughs> Hindi to transaksyon doon sa labas. Pinapidos ka. Bakit? Maraming bagay na dapat mong malaman dito ngayon. Yung hindi mo alam, <laughs> kanina kay Ma'am Sandra rin, malalaman mo sa akin ngayon. At yung hindi mo alam, no? <laughs> Nung nag- nung mag-abroad ka noon, ngayon, dito mo malalaman sa akin. No? Magtatanong lang, sino ang mga ex-abroad? Taas yung mga kamay. Ex-abroad, taas ang kamay. Thank you. Thank you. Kunti lang ang ex-abroad. Six lang, six. No, first timers, taas yung mga kamay. Taas. Seven. Six, ang first timers. Ang seven, ah, ang ano, ang uh, ang ex-abroad, six, ang first timers, seven. Sabi ni ba, nagbibilang ba siya? <laughs> Hindi ako nagbibilang. Oh, six times seven. Ha? thirty? forty? forty-two. Ang tao, forty-two. six, ang ex-abroad, ang first timer, seven. Hindi ako nagbibilang. Mas marami ang first timers, tama? Pero pag i-times mo, six times seven equals forty-two. Pagkalahatan ngayon dito. Yung hindi tumaas ang mga kamay, magtatanong lang, ano kayo? <laughs> Sabi ng mga ibang pilosopo, pakialam ko sa'yo. <laughs> Okay! Ngayon, ganito. May inantok pa, wala na. Ha? Wala na. Okay. Hindi pa kayo kumain? Hindi pa kayo kinakain, kinakain kanina? Bakit? Bawal daw? Fasting. Oh. Fasting. Fasting o glaming. <laughs> Sabi niyo ba, ano yung glaming? Salitang Latin yun. Ha? Thailander. Sabing laming, ang ganda mo. <laughs> Totoo ba yun? Ha? Hindi. Okay, ngayon. Laming.
Ma'am, pag ibig sabihin, laming, maganda ka. Yan. Totoo, ma'am, hindi? Ayan. <laughs> Totoo. Concentrate. Nagtanong ako kung may mga first-timers ex-abroad. Kukunti na lang ang mga ex-abroad. First-timers, hindi pa kayo magtataka. Kahit araw-araw ka pumunta dito, mag-attend ng P D O S. No? Ganun na lang minsan, wala talagang tumataas na mga kamay ng mga ex-abroad. Bakit? Sabi ng iba dito kahapon, sir, siguro ubos na. <laughs> Ayaw nang bumalik, dala na. O magtatanong lang. Lakasan niyo pagsagot ha. Ex-abroad, a first-timers. Ang tanong, tuloy, hindi. Mahina, tuloy, hindi. Isa pa. Tuloy. Pero may nakita ako dyan, sinik ko yung katabi. Tuloy ka ba? Bakit? May namuunang katanungan sa kanyang isipan, bakit kaya? Bakit wala nang nag bumabalik? O ngayon, sino mga ex-abroad na umabot na ng twenty years sa labas ng bansa? twenty years. fifteen years. ten years. ten years. Okay. Hanggang dyan lang tayo. Pero bago ko, bago kita questionin ng questionin man, magtanong lang ako sa mga first time, ang mga ex-abroad. Isigaw niyo ha, yung totoong buhay O F W pagdating sa labas ng bansa, hindi lang yung nangyari sa'yo, maging sa ibang mga O F Ws yung nangyari sa kanila. No? Mag, ano, success man, mayroong iba, hindi success. Ex-abroad, isigaw nyo. Iparinig nyo sa mga first-timers. Ex-abroad, masarap buhay O F W. Bumubuga na to eh. Masarap buhay O F W, hindi. First-timers, narinig nyo? Ang sagot ng mga ex-abroad, hindi. <laughs> Hindi. Sabi ng mga first-timers dyan, ah? First-timers, ang tanong uli, tuloy? Hindi. Tuloy, hindi. Isa pa! Tuloy. Sabi ng iba, tuloy. May inantok? Wala. Ma'am, ex-abroad ka. Tama, sabi ng mga sa mga ex, sabi ng mga ex-abroad na hindi masarap buhay O F W. Tama ba sinabi nila? Tama? Sagot. <laughs> Mag-isip pa to. Ma'am, ten years ka sa labas sa bansa. twelve years. Kamusta naman ang pagiging twelve years mo doon? May naipon naman? May, may naipon naman. Okay, anong naipon mo? Resibo. Ano ma'am? Ano naipon mo? May napunta naman.
Ano napundar mo, ma'am? Bahay at lupa. At least may bahay at lupa. Kayo, may mga bahay na rin ba? Landlord? Wala. Ma'am, thank you. Anong trabaho mo noon? O, alam ko, yung trabaho niya noon, hindi katulad ngayon. Ma'am, kasi kung ang trabaho, ngayon, anong trabaho mo? D S W. Ma'am, may asawa po kayo nung umalis kayo?
Wala.
Wala. Ngayon,
Hindi pa po ako pa mag-asawa.
mag-asawa.
Nasa U S po ako sa
Ah, talaga. Nung pag-uwi mo, may asawa ka na.
Ay, kakasal na po ako.
Nag-asawa ka na. At least may asawa ka na.
May asawa na ako.
Ngayon. Okay. Nung una, wala. Okay. May anak na po kayo? Wala rin. Bakit wala? Okay. Ngayon ganito. Pero ikaw, sa abroad? Hindi. First timer. Ma'am! Di ba hindi masarap? Bakit ka babalik?
Sir, ano, pangarap, pangarap ko pang makapagpatayo ng paupahan sa loob ng bahay namin.
Wow. Maganda. May pangarap si ma'am. Kayo may mga pangarap ba? Pero bakit? Sabi ng iba, hindi lang sobrang hirap, sobrang sakit pa. Pero bakit bumabalik ang iba? Bumabalik pa rin. Ma'am, nakaranas ka ba noon sa employer mo na talagang may hindi magandang pagtratar sa'yo? Hindi naman, takot sa'yo. <laughs> Kasi ang iba, no? Nakakaranas ng pamamaltrato, kung ano-ano, di ba? Ayan. Kung ano-ano, hindi pinapakain, pinapahirapan. Hmm. Ma'am, tama. Taga saan ka, ma'am?
Isabela.
Isabela. Malapit ka sa Iloilo? Malayo. Sino taga Iloilo? Ma'am, ex-abroad? Hmm. Ilang bra- ilang taon na sa labas ng bansa? Lima. Okay ka naman. Hmm. Taga Iloilo. Marami doon. Yan. Maraming gusto mag-abroad. <laughs> Paggabi, <laughs> may mga pangarap din katulad mo. Di ba? Kasi nanaginip yan kasama sa... No? Okay! Ngayon, ma'am, nung magpidos ka, magpidos po kayo. Ma'am, saan kayo nagpidos noon? Hindi mo na matandaan. Ikaw, ma'am, hindi mo na rin matandaan nung magpidos kayo noon. Dito. Ma'am, nung magpidos ka noon, pero nagpidos ka noon. Okay. Nung magpidos ka, nakita mo ba ako doon sa pinagpidusan mo? Hindi. Tama. Kasi wala namatay. Ako doon. Wala ako doon. No? Ngayon mo lang ako nakita, ma'am. Ngayon! Ganito. Hmm.
Mag-exam ba tayo? Hindi na. Sabi ng iba, sabi ng iba, nakaupo dyan. No? Ang iba, ta- nagtatawanan ng iba. Ano ba to? Puro lang tawanan. Bilisan mo na kasi. <laughs> Kasi, no, hindi na tutigil, nagtitik sa akin. Okay, tuloy-tuloy tayo ha. O, sinong engineer dito? Engineer, doctors, nurse. Mayroon nurses, mayroon teachers, mayroon wala. Wala. Entertainer, mayroon? Ma'am, anong trabaho mo doon?
Store officer.
Store officer. Attention! Ganun ang mga <laughs> tinatawagan yung mga ano, mga subordinate, no? Pag officer kasi, laging may meeting, you know? Store officer, ikaw ikaw magmi-meeting doon. Hindi na, kumuha ka ng maraming ano doon. Lagay mo doon sa ganito. <laughs> Susunod yan sa store officer. Okay! Ngayon, ganito. Ma'am, kumusta? Okay lang? Sa abroad? Hindi. Ngayon ganito. Tuloy-tuloy ha. Concentrate. Dito, magtatanong ng, ako ng ilang katanungan. Sana lahat. After ko, kung one hundred percent ang excitement ko nyo kanina, after ni Ma'am Sandra rin, sana after ko, one hundred percent pa rin. Sana, sa lahat ng katanungan ko, walang may nangyayari dyan sa inyo. Bakit? Simpleng pag-usapan natin ngayon, isang batas lamang po na dapat mong malaman. Kasi bakit? Dapat, bilang isang O F W, alamin mo ang iyong pinasukan. Tama?
Yes.
Walang ex-abroad, walang first-timer pagdating sa part ko. Dapat may matutunan ka sa akin. Kasi bakit? Hindi madali ang pagiging buhay O F W pagdating sa labas ng bansa. No? Iba ang batas dito. Iba ang batas doon. Kunting pagkakamali mo lang, nahuli ka lang doon at ipag-holding hand sa opposite sex. No? Pwede kang mahuli at makulong ka. Bakit? Kung wala kang maipakitang sapat na katibayan na ikaw ay kasal, yung tinatawag, no, ano yan? May marriage of contract yan ang hanapin sa'yo. Bakit ka nakipag-holding hands? Diba? Sabi mo, ay, kaibigan ko lang po, sinabi bawal dito eh. No? Ginawa mo. Pag nahuli kayo at wala kayong maipakita, makulong kayo. Pag nakulong kayo, may kaakibat na one hundred lashes. Sir, alam mo bang lashes? Alam mo? Ha? Hindi mo alam? Gusto mo malaman? Sir, yung nilalatigo ka, no?
Pareho kayo. one hundred every Friday. Mapaskill, mapa-household. Kadalasan ang nahuli yung mga skilled worker eh. Kasi mga household, nasa loob lang naman ng bahay yun. Tama? May mga household, may mga sariling bahay yan doon. Skill. May mga sariling bahay yun. Hmm. Pagdating sa labas ng bansa, tandaan niyo. Matatapang yan. Kaya may mga sariling bahay. Hmm. Pag may problema, walang pakialam yan, lumalaban yung mga yan.
May driver pa.
No, mga household, no?
May driver pa kami, sir.
May driver pa. Ayun. Kaya yun. Dahil nagkagustuhan, nagka-problema, close at ang close sila at ang driver, nahuli magkasama, kulong din. No? Ingat! Anong kaso yan? Anong maging kaso nun? Illicit relationship or love case. Kaya dapat, ingat mga guys. Ingat. No? Ngayon magtatanong ako. Dapat yung one hundred percent hindi mababawasan. Magtanong na ako. Lahat ba ay nakapag-sign na ng kontrata? Sino ang nakapag-sign na ng kontrata? Taas yung mga kamay. Konti lang. Anim. Sino ang hindi pa nakapag-sign ng kontrata? Taas yung mga kamay. Pito. Oh. six times seven ulit equals to forty-two. Oh. <laughs> Thank you, sir, sa may mga kamay. Sa walang kamay, bahala na kayo. Okay! Ayon sa batas, ang isang O F W, bago magpidos, dapat siya ay nakapag-sign na ng kontrata. Sabi ng iba, ha? Sign ng kontrata, bakit kami wala? Ayan ang sinasabi ko, na dapat yung malaman. No? Hindi lang sug ng sugod, hindi mo alam ang iyong pinapasukan. Pasok lang ng pasok, hindi mo iniisip kung ano ang iyong pinasok. Kaya dapat isipin mo, dapat may pinirmahan ka na ng kontrata. Kaya kung wala kang pinirmahang kontrata, may ibig sabihin, normal lang yun. Ikaw yun, yung bawas ng twenty percent, ang excitement doon sa one hundred, ang natira is eighty percent. At dapat, after magpidos, sisiguraduhin makaalis. Bakit? Nasa batas, ang isang O F W, mulang nag-apply at nabisa, dapat sixty to ninety days prior, dapat wala na siya sa Pilipinas ngayon. Dapat wala na siya sa kanyang inuupuan ngayon dyan. Sabi ng iba dyan, oo nga, <laughs> kami nandito pa rin. ten years, ten months na nandito pa rin. Ngayon sabi niya, ano ba to? May ibig sabihin, normal lang yan. Pangalawa ng twenty, twenty percent, ang mababawas doon sa eighty percent, ang natira is sixty percent. At dapat, Kailangan ka, bakit ka kailangan makaalis? Kasi hindi ka lang nakapag-sign ng kontrata, hindi ka lang nakapag-pidos, ang iba dyan nakapagbayad na ng placement fee. Pag nagbayad ka ng placement fee, ang salary is twenty thousand. Magkano dapat ang maging placement fee? Dapat equivalent of one month salary. Sabi ng iba, ha? One month salary? Bakit sa amin sobrang laki? Another twenty percent. Ang mababawas doon, ang natira is forty percent. At dapat, pag nagbayad ka sa lugar, sa Jollibee, sa Chowking, sa McDo, sa Max Mall, Hotel o Restaurant, wala sa nabanggit ko na lugar, dapat sa loob ng agency. Sabi ng iba dyan, ha? Agency? Normal lang yun. Another twenty percent ang mababawas sa'yo ngayon. Ang natira is twenty percent. At sabi ng iba, mayroon pa kaya? Mayroon pa. <laughs> Ubos ang one hundred percent mo. Bakit? Pag nagbayad ka, dapat ay mayroon ka ukulang resibo. Sabi ng iba, ha? Resibo? Bakit kami wala? May ibig sabihin, ilan ang natira kanina? twenty? Ubos na ang excitement mo. Ubos na. Kaya ang iba dyan, no? Malungkot na. Magtatanong lang ulit. Lakasan yung pagsagot. Dapat pinakamalakas na parang galit na galit ka, ha? Ang tanong, tuloy? Hindi. Watak-watak na! <laughs> Pinakita ko dyan, sini ko yung katabi. Tuloy ba talaga? Tuloy! Bakit? <clears throat> Grabe, no? Pero mayroong nagka-problema dyan ngayon. May problema man, lahat ng problema may solusyon. Malinaw?
Yes.
Okay. Gusto mo laman? Oo. Ang iba dyan, baka advance P D O S lang kaya walang, walang, walang pinirma na kontrata, no? Advance P D O S kasi naawa yung agency, malayo pang pinanggalingan, kaya in advance P D O S na lang. After pag P D O S, magpirmahan na ng kontrata. Then ilang araw na lang ay flight na, no? Sabi ng iba, ha? <laughs> Salamat. <laughs> Magkaalis eh. Kaya lang, hindi pa yun maiwasan. Pagdating sa labas sa bansa, mayroong mga pagbabago. Ano yun? Yung inaasam-asam mo ngayon na narinig niya talaga doon sa kapitbahay mo, wow, ang laking sahod niyan. Pagdating doon, di ba? one, two plus two. <laughs> Di ba? Ang problema, pagdating doon, pag may pagbabago. Totoo ba, ex-abroad? Maraming pagbabago. Hmm? Pinirmahan mo, hindi pala nasunod pagdating doon. Problema hindi? Problema. Sabi ng ito, isa dito kahapon, sir, kahapon nga eh. Sabi niya, sir, ako nga din, ilang buwan na, wala pa rin sahod-sahod eh. Ano ginawa mo? Sabi niya, sir, diskarte na lang. Anong diskarte? Talikod. Anong ginagawa mo? Ginaganon mo? Hold up to. <laughs> Hindi naman siguro. Kaya ikaw, pag halimbawa, walang sahod pagdating doon, ano gagawin mo? Hmm.
Nilalaban ko sa color.
Ay, ayun. Sabi ni Sir sa pulo, ha? Okay! Nabanggit kanina ito. Kung may problema, pwede kayong tumawag, no? Pinictura nyo.
Yes.
Pero sigurado kayo sa lahat ng pinictura nyo, pag tinatawagan nyo, sumasagot lahat? Hindi. Either, ang sasagot sa'yo, ganito. The number you dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Oh, matuwa ka pag gano'n ang sagot sa'yo? Hindi. Ganito. May mangyari man, huwag kalimutan ang inyong agency, i-inform agad ang inyong agency sa Pilipinas. Wala kayong pinagdaanan na iba eh. No? Bago umalis, agency, i-inform, pag-usapan ng maayos, sabihin mo ang totoo. Malinaw? Huwag pupunta kung saan-saan. Baka isip mo, eh, dito sikat tayo. Pagkatapos hindi mo alam, nagsara ng agency, kaya reklamo mo. Hawak na ng abogado. <laughs> Nagsara na, pag uwi mo, wala na. No? Wala kang mapala. <coughs> Paano pinaghirapan mo dun? Tama? May nangyari ba ganun? Nagsara ang agency, lahat damay. Wala na mag-abroad. Ngayon, may tanong. Ang tanong, gusto niyo ba mayroong tutulong sa mabilis na pamamaraan? No? Na pag tinawagan mo siya, siya lang ang katok sa pintuan ng agency mo. Siya po ang makikipag-usap doon. Diplomatic way. Ang purpose, mapabilis ang paglutas ng problema. At kagandahan, libre ang serbisyo. Hindi na kailangan ng abogado. Bakit niya sinasabi yan? Ay, subok na yan. Trabaho niya na yun. No? Ngayon, eto. Pag kinontak mo ang agency mo, nahirapan ka, mayroon akong number na ibigay sa inyo. Yung zero nine four eight, zero nine three nine nine seven zero, zero nine four eight, zero nine three nine seven zero, at zero nine six three five one three five four eight zero. Copy? Hindi? Hindi. Okay. Gusto nyo kung sino ang malaman kung sino ang makakausap nyo doon? Gusto nyo malaman? Walang iba kung hindi ako. Mister Sam, bakit alam mo? Yan ang trabaho ko mula noon hanggang ngayon. Kaya kung bakit lang mayroong nakatutok na kamera sa inyo, kasi minsan hindi ko nahuli sa labas, dito ko nahuli sa loob. Pag nag-blink yung video ko, ibig sabihin positive. Pag hindi, kasing taba mong hinanap ko, ma'am. Hindi naman nag-blink, ibig sabihin negative. No? Katulad na nabanggit ko kanina. No? Pumirma ka, tapos hindi ka pa nakaalis, kung anong nangwala, di ba naubos yung one hundred percent kanina sa inyo? Nangyari sa iyo yung mga bagay-bagay niyo na nabanggit ko, ibig sabihin, you are a victim of tinatawag na illegal recruitment. That is a violation of Republic Act eighteen forty-two of Anti-Illegal Recruitment or one zero zero two two as amended of Anti-Human Trafficking Violation, guys. Ingat.
Kaya dapat kung nangyari sa inyo mga ganun, dapat i-inform ang inyong agency. Kinuhaan ka na malaking halaga. Katulad ng nakaraang buwan, sabi sir, one hundred sixty-eight thousand bawat kami is, bawat isa sir, papunta kami Africa, papunta kami Malaysia, papunta kami Poland, sir, one hundred sixty-eight thousand sir. Ngayon, ang sabi, ang laki na ng sahod namin, yun pala, isang taon na hindi pa rin kami nakaalis sir, mga taga Batangas kami. Sinundan ng thirty-five thousand bawat isa. Mga cleaner. Yung pagkatapos, wala namang hiring na cleaner. D X lang pala. Ingat ha. Ingat. Sir, alam mo? Ba't alam mo talaga yan? Ulitin ko yan ang trabaho ko mula noon hanggang ngayon. Katulad ng isang kernel, dinali yung one hundred fifty O F W, sila yung mga fresh graduate na mga nurses, mga uh, seafarers, mga fresh graduate, underboard. Grinab ang opportunity papuntang Canada kasi para kumita ng hundred thousand ang isang buwan. Nagbigay ng hundred fifty thousand bawat isa. Hindi man lang natuloy ang pag-alis. Ang nag-recruit, isang retired colonel. Nung pinasok ko, kinamayan ako, I'm a retired colonel. Sinabihan ko, I'm a columnist reporter. Columnist, alam niyo columnist, babanatan ako nito. Laglag yung mga benefits ko nito. Yari ako nito. Nakipag-usap, binalik bawat isa. hundred fifty thousand bawat isa. Lahat ng pangyayari noon, nakalive yan sa radio. Pag sinabi, mula sa lungsod ng Makati City, ito siya papaturuan for one na nagulat sin pila na may tulong rakas fifty thousand watts, D W I Z. Ako po yun. Sa isang dyaryo, ay sa isang radyo po sinabi, mula sa lungsod ng Manila, ito ang R S News. Sabi ka sa ang naglilingkod sa pagbabalita. Ako rin po yun. Sa isang dyaryo, ako si Kaagapay natin. Sa isang dyaryo, guys, ako si Latigo ng Bayan. Thank you. At least, alam nyo na ngayon. Akala nyo tuloy-tuloy pa ako doon. Kaya pumalak pa kayo tapos. Lumaylo ako doon. Lumaylo ako doon. Anong ipinagpatuloy ko? Yung Kaagapay E C T V YouTube channel ko. Search mo kung totoo ang sinasabi ko. Kaagapay. Lahat ba may data? I-search nyo. I-search nyo. May mga YouTuber dyan. Nako, makipag-engage kayo sa akin. Bukas viral kayo. Okay. I-search nyo. Kaagapay space E C T V. Kaagapay space tapos E C T V. Sierra Charlie Tango Victory. Pag nakita nyo, nakasalamin kulay itim, nakasombrero kulay itim na parang cowboy, walang iba kundi ako yan. Nakita nyo na? Kung nakita nyo, wala kayong ibang gagawin kung hindi i-subscribe nyo. <laughs> Bakit? Yan ang pinaka-easy way. Kasama na rin sa pagbigay ng number mamaya, no? Na hindi na kayo mahirapan kumontak. No? Sa number ko, yan, pag nawalang kuryente, walang signal, no? Pero sa number ko na ibigay sa inyo mamaya, No? Napakaagi. Na, napakahalaga para sa inyo. No? Bakit? Walang ibang action just in case of emergency kung hindi ako to. Nakita niyo na? Kaagapay? Di ba? Ako yan. Yung dami ko pang dapat sasabihin dito ngayon, hindi ko na sasabihin. Panoorin niyo na lang.